Walang hazardous. Kasi hindi naman sinusunog.
Sir, hindi sir, hindi sir. Sir, I'm a lawyer, I'm a lawyer, I'm a lawyer. Yes, sir. Sir, sir, sir. Yes, sir.
Sir. Sir, walang hazardous. Nakikita niyo, hindi naman sinusunog. Nakalagay lang dito for proper entrance.
Mag-usap, sir. Mag-usap. Mag-usap, sir. Mag-usap, sir.
Anong arrest team? No arrest team.
Sir, this is private property, sir.
Kulong yan.
Anong
Dahilan yan?
Hala, anong dahilan, sir? Private property. Kamu kayo ang may-ari.
Malaki ang daanan, sir. Sir, malaki ang daanan, sir.
Hindi, private property.
Malaki ang daanan, sir.
Hindi, private property. Sir, private property. This is private property. Kahit pa, sir. Kahit harangan namin, sir, this is private property.
Sir, sir, sir.
Malaki ang daan, sir. Oh.
Sir, hindi obstruction. Nakakadaan yung mga ano.
Ang laki ng daanan. Sir, ang laki ng daanan, sir. Ang laki, oh, ang laki ng daanan, sir. Sir, ang laki ng daanan, sir.
Huwag mo itulak, sir. This is violation of the temporary protection order issued by the judge.
Ang laki ng daanan, sir. Oh.
Kalma lang, kalma lang mo.
Ah, sandali lang, sir. Ah, huwag magtulakan, sir. Nadadaan yan sa mabuting usapan, sir. Gentlemen, gentlemen, relax, relax. Sandali lang. Sandali lang po, sir, ha? Sandali lang po, sir.
Hindi natin pwedeng gawin to.
Hey, sir, may daanan. May daanan po.
Property, sir.
May daanan. Ginawa po na. Sir, makinig ka muna, sir. Ay, ay, hindi pwedeng hindi ka makinig. Makinig ka. Makinig ka, sir. Sandali lang, sir. Mga kapatid, sandali lang. Pag-usapan muna natin. Sandali lang, sir. Sir, sir, makinig ka, sir. Para naman tayong hindi Pilipino, sir. Hindi ka nakikinig, sir. You are a full police officer. Makinig lang tayo. Makinig tayo. Sand- sandali lang. Sandali lang. Paano naging obstruction ang laki-laki ng daanan, sir? Sandali lang po, sir. Sandali lang, sir. Sandali lang, sir. Hindi po inaharangan, sir, oh. Ang laki ng daan. Halika, sir. Daan ka muna dito, sir, sir. Dumaan kami dito, sir. Sir, sandali lang, sir. Sir, huwag natin kami, huwag tayo mag-abuse sa power. Huwag tayo mag... Halika dito. Mag, mag-tour tayo dito, sir. Ang laki ng daanan, sir, oh.
Hindi yan malaki.
Dito, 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 tingnan mo. Ang laki, oh. Hindi, dito, dito. Hindi, dito, dito, ang laki ng daanan, sir. Sandali lang, sir.
May video kami, sir.
Sandali lang, sir. Hindi, sandali lang. Hindi po, hindi po delikado, sir. Wala po. Ang mga gulong walang ginagawang masama, sir. Naka-standby lang dyan. Ito yung daanan natin, sir.
Ito, dito yung daanan para, kasi sir, yung, yung mga kapulisan nyo, hindi nyo binibrief, sir. Hindi po sumusunod sa alituntunin, sir. Sandali lang, sandali lang, relax lang po. Relax lang po, sir. Ayaw natin ang gulo, sir. Oh, sandali lang, sandali lang. Walang brasuhan, walang brasuhan. Wala kaming kalaban-laban, sir. May mga armas ka, sir. Di ba? May armas ka. Relax lang po, relax lang po. Alam po namin, sir, ang pressure sa taas. Okay? Alam po natin ang pressure sa mga general niyo sa taas. Too much pressure na po. Mga kapatid, naintindihan natin sila. Mga kapatid, mga kapatid, mga kapatid, naintindihan natin sila, sir. Too much pressure na sa mga general nila sa taas. Too much pressure na sa kanila. No? Kailangan nilang gawin yan kasi grabe na ang pressure sa kanila. Kasi ninth day na po, mga kapatid. Anniversary pa po natin. Anniversary pa po natin, mga kapatid. Oh, sandali lang, sir. Sandali lang, sir. Sandali lang, sir. Sandali lang, sir. Sir, sandali lang. Sa, sa, oo, sandali lang. J- sandali lang, sir. Sandali lang, sir. Sandali lang, sir. Police officer ka, sir. Ikaw po ay police officer. Police officer ka, sir.
Ay, anong ginablock ninyo? Obstruct ninyo ang dalan.
Kayo po ang nag-obstruct. Sir, kayo po ang nakaharang, sir.
Sir, nakashield kayo, sir.
Kayo po ang nakaharang, sir, oh. Tingnan mo sa likod mo, sir. Sir, tingnan mo sa likod mo, sir. May harang. Yan po. Ang ganda-ganda, sir, ng daloy, sir. Nakakadaan po lahat, sir. Sir, nakakadaan po lahat. Ang ganda-ganda po ng daan. Sir, ang ganda-ganda po ng daan, sir. Makinig kayo, hindi ka nakikinig, sir. Sir, hindi ka nakikinig, sir. Sir, hindi ka nakikinig, sir. Grabe na yan sa inyo. Relax lang, relax lang po, relax lang po, ha? Relax lang. Huwag ka magtulak-tulak ikaw, huwag ka magtulak. Relax lang, sir. Nag-uusap tayo dito, sir. Nag-uusap tayo. Usap tayo. Sandali lang, sir. Sandali lang. Sandali lang, sir. Sandali lang, sir. Relax lang po, sir. Sir, nakakadaan po ng mahinahon, mapayapa lahat. Nakakadaan po dito, sir. Kahit limang kalabaw, magkasya po dito, sir. Huwag na pang garapalan, sir. Nakakadaan po lahat. Nakakadaan. Walang ginagawa ang mga gulong.
Gulong, sir.
Nakadyan lang, oh. Ginagawa lang natin ng daanan.
This is private property.
Ginagawa lang natin ng daanan po, sir.
Yes, sir.
Oh, ginagawa natin ng daanan, sir. Huwag po ganyan, sir.
Sir, kahit papalimutan namin ang gulong.
Sir, tingnan mo, sir. Sir, halika, sir. Itutur kita, sir. Itutur kita, sir. Makakadaan ka, sir. Kahit, kahit lima kayo, sir, oh. Ang lapad-lapad po, sir, oh. Ang lapad-lapad dito, sir. Sir, oh. Limang katao pwede makadaan sabay-sabay, sir. Hindi po, sir. Hindi po, sir. Ito, ito yung daanan, oh. Ito, ang lapad-lapad po. Oh, dadaan, sir. Sir, nakakasakit ka, sir. Nakakasakit ka, sir, ng kapwa, sir. Wala kami kalaban-laban, sir. Opisyalis ka po ng pulisya. Sir Flores, sir.
What is your legal base?
Sir Flores, sir.
Sir, what is your legal base?
Police Colonel Flores, sir. Makinig po kayo, sir. Police Colonel Flores. Police Colonel Flores, makinig po kayo, sir. Sandali lang po, sir.
Sasabihan
Too much pressure. Alam po namin ang nararamdaman nyo sa pressure mula sa inyong mga general at sa D I L G at sa administrasyong ito. Grabe po ang pressure sa inyo, sir. Kasi